Hello! Magandang morning! Magandang buhay sa inyong lahat. Magluluto tayo ngayon ng spicy shrimp or gambas. Ayan. Ito yung version ko guys ng gambas. Ayan. Medyo mainit-init pa siya, tinikman ko na. Ayan. Kaya naman guys, tara. Luto na tayo! Start, start na! Sa isang kawali, meron ako dyan na oil. Make sure mainit yung inyong oil. And then, nilagay ko na dyan yung aking garlic. Mas maraming garlic, mas masarap. And then, nilagay ko na din dyan ang aking tomato paste. Make sure na yung tomato paste nyo ay lutong-luto. Ayan. Kahit anong brand, kahit anong tomato paste, pwede nyo siyang ilagay. Kung anong meron kayo, kung anong mabibili nyo sa supermarket. Yan yung meron ako dito. Natira ko lang last vlog ko, kaya yan naman yung nilagay ko. And then, let it cook for a few minutes. Pwede na siyang lagyan agad ng sili. Ang sili ko medyo green pa. Pwede kayong gumamit ng red chili, dried chili, any chili na gusto nyo. Jalapeno, bahala kayo. Depende sa kaya nyong ano ng spiciness niya. Yan, meron ako ditong chili oil na natira. Nilagay ko na rin siya. Pandagdag flavor din. Kahit anong brand, pwede din kayong maglagay. Nabili ko lang siya sa supermarket. And then, let it cook for a few minutes. Pagkatapos niyan, kumukulo-kulo na. Meron ako ditong Spanish paprika. Optional siya. Pero gusto ko kasi medyo may kakaiba. Kaya naman naglagay na rin ako. Pwede kayo maglagay ng cayenne pepper kung meron kayo. Kung wala naman, okay lang din. Kahit anong meron dyan. Pagkatapos niyan, lagay ako dyan ng konting oyster sauce. Konti lang nilagay ko para merong konting color at andyan na yung lasa niya. And then, paminta. Pagka nakikita nyo nang mabango na siya, at medyo luto-luto na, pwede nyo dyan ilagay yung ating shrimp. Ayan, nilinis ko siyang mabuti. Dinivine ko na, tinanggal ko yung mga masasamang elemento na sa loob. <laughs> Pwede naman na may balat nyo, may balat na shrimp o yung wala. Pero ako, mas gusto ko kasi yung wala kasi mabilis kainin. Hindi na magdudumi yung kamay ko. Maarte lang, no? Charot. <laughs> Ayan, ganyan yung ginawa ko. Pero mas maganda niyan yung medyo may skin pa siya para hindi masisira yung ano niya, head niya, hindi maghihiwalay doon sa kanyang katawan. Pero ayan, ayan na siya. Nilagyan ko siya ng konting lemon para sa freshness, social.
Depende sa inyo kung anong meron kayo. Kung wala naman, kalamansi, pwede na. Para dagdag flavor din kasi kapag merong acidity. And then, cook lang natin siya sa few minutes. Huwag natin siyang i-overcook, mga mami, mga ka-reels. Kasi pag nag-overcook na siya, medyo chewy na siya masyado. Wala ako ditong siling labuyo, kaya naman siling green yung ginamit ko. Masarap din siya. First time kong gamitin yung siling green na pangsigang. Ayan. Yan yung ginamit ko. And then, nag-add ako dyan ng butter para maging creamy. Pwede din kayo maglagay ng cheese para sa twist. Ayan na siya. Luto na siya, guys. Kaya naman, gutom na kayo, gutom na rin ako. Kaya naman kakain na tayo. See you to my next video. Thank you!